Welcome kayo sa YouTube channel natin. Ako po ay isang foreman, isang Pinoy foreman. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol doon sa isa sa mga comment doon sa comment section natin. At ang problema niya ay nahagip ng right of way ang poste ng bahay niya. Maraming kasong ganyan. Dito sa amin mayroong mga nadaanan ng 4 lane. 4 lane dito yung widening ng kalsada, kaya may ilang bahay na nahagip, iba kalahati pa. So ano ba yung magandang diskarte pag ganun ang nangyari? So bago natin yan sagutin, invite muna kita na mag-subscribe. At marami kang matutuhang idea rito all about construction, management sa construction. Okay. At sasagutin na natin yung tanong. Okay. Ayon sa experience natin. Actually, wala pa naman akong nagawang katulad na gano'n na kalahating bahay ay titibagin at lalagyan ng panibagong poste at mga biga. Pero dati may ginawa ko na ang kaso naman noon, yung bintana niya, pinalakihan niya. So, kailangan tibagin magkabilaan at bawasan din sa ilalim. Ang ginawa ko, ginrinderan ko sa kabilaan. Paikot. Okay. Paikot. Paikot ng bintana mula sa gilid, pailalim, hanggang dito sa kabilang gilid. Ginrinderan ko siya, tapos magkabilaan siyang ginawa ko. Pero madali lang yon. Pagkatapos ko grinderan, binarinahan ko siya. Ginamitan ko siya ng STS. Pinatagos ko magkabilaan yung drill bit na malaki. Yan. Tapos dinikit-dikit, dikit-dikit yun. Dikit-dikit yung pagbutas ko. So madali na lang yun pag dikit-dikit, mabubutasan mo na yun. At pagkatapos noon, nabutasan ko na siya ng dikit-dikit ng barina na binarinahan ko. Eh, pinagpuputol ko na yung bakal, yung mga bakal noon. Yun, bumagsak siya ng buo. Yung buong area na yon na kung saan ginrinderan ko at binarinahan.
Tapos may isa pa akong ginawa. Ang kaso naman noon, sa slab. Sa slab. Pinabutasan niya dahil maghahagdan siya banda ron. So ganun din ang ginawa ko, ginrinderan ko. Tapos ang una ko munang ginamit na barina, yung maliit muna siya. Maliit muna siya. Maliit, pinaikutan ko siya. Pagkatapos kong paikutan yung maliliit na drill bit na yon, pinalitan ko yung bala na mas malaki. Tapos tagos din hanggang ilalim. So yan ang ginawa ko, ganyan lang. Medyo matagal-tagal ang trabaho pero mas maganda yon kaysa sa masuhin mo o i-jackhammer mo. Kasi pag ganun yung ginawa mo, yanig yung buong slab mo, yung buong flooring mo yanig nun. Kaya mas maigi yung ganun. Medyo matagal pero mas safe siya, mas safe. So kung ganyan, ganyan din yung sa kaso na ganyan, pwede mo rin gawin yun. Yung tatanggalin ng pader o tatanggalin na poste, eh may pader din sigurado yun.
Baso ginagyapon na hanap kanala ng lawas ba?
So, grinderan mo, magkabilaan yung pader mo. Tapos butasan mo, at pwede rin ganun, barinahin mo siya. Tagusan ng ang kabila. Tapos, tsaka mo siya tibagin pag nabutasan mo na siya mula ilalim hanggang taas. Kasi magtitira ka dyan ng bakal ng mga 1 feet para pag nagposte ka uli, yung bakal na yon na natira doon sa pader. Siyempre may horizontal yun, di ba? May horizontal yun yung bakal ng pader mo. Ititira mo yun mga 1 feet para pag nagposte ka, itatali mo yun dun sa poste mo ulit para tumibay uli yung pader mo. So kung affected naman yung slab mo, pwede mo rin gawin yung ganong diskarte ko. Barinahan mo, grinderan mo sa taas kung saan yung affected na yon na naabot ng right of way. Guhitan mo lang yon, tapos grinderan, tapos barinahan, tagusan ng ilalim. Pero mas maganda kung mahaba yung apektado na slab, tukuran mo yung slab sa ilalim. Yan. Pagkatapos mong mabutasan na yon, butasan hanggang doon sa magkabilaan, pwede mo na siya unti-unti yung tibagin. Pwede mo na siya i-jackhammer kasi yung sa kabila hindi na ganun kayanig kasi naguhitan mo na eh, may butas na pahaba eh.
Yan. Tapos magtira ka rin ng mga 1 feet na bakal para kung mag-slab ka, ikukonekta mo yung slab para kapit pa rin siya doon sa slab, matibay pa rin yung slab mo, yung flooring mo, mas matibay yan. So, pwede mo ganyan, subukan yung ganyan diskarte. Kung idiretso mo kasi jackhammer, tibagin yung slab mo at saka pader, yanig yun. Kaya kahit medyo matagal pero safe naman trabaho. Gamitan mo lang ng mga kuan, mga branded na SDS na drill bit. Ayan. Gamitan mo lang ganun. Saglit lang yun pag SDS ginamit mo doon. Tapos malaki pa na barina yung gamitin mo. Yan. Subukan mo yung ganyan. Yan lang ang mabibigay nating idea para dyan. Okay.